Lalayas na ako, ang ingay sa bahay, maaga pa, bratatat na, bratatat na ang bunganga, ang aga-aga. Maingay pagtingin sa misa, bakit marumi ang misa, bakit wala sa ayos ang mga upuan, bakit nakatagilid. Pagtingin doon sa sala, bakit nakakalat dito ang sinilas, bakit hindi pinag-ayos. Ang ingay talaga, lahat na lang napapansin. Pagtingin sa lababo, bakit may plato? Bakit hindi nahugasan? Yung mga kutsara, ang mga tinidor, mag-init daw ng tubig, ilagay daw sa mainit na tubig. Huwag mo nang gamitin kung hindi pa nainitan ng tubig. Ang lahat na lang napapansin. Ang kulit-kulit. Kaya eh, lalayas na ako, punta ako doon sa bundok. Bundok na tahimik para medyo makapag-relax naman. Makaiwas dito sa bungangang maaga pa, bratatat na. Pagtingin sa C R, bratatat na naman. Bakit ganitong C R? Sino bang gumamit dito? Ang ingay talaga, hindi man lang sumasakit ang ngala-ngala. Wala bang gamot na bibili para sa maingay na bunganga? Kasi kung meron sana, hindi na ako lalayas. Bibilhan ko na lang ng gamot. Pagtingin sa aparador, kailangan pag kumuha ka ng damit sa aparador, ayusin mo talaga, ayos na ayos para walang ingay. Kasi pagtingin sa aparador, na medyo ano na naman, medyo magulo yung pagkaayos niya. Yon, maingay na naman. Dapat ganito pag kumuha kayo ng damit, kailangan ganito, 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 ganyan, ganyan ang plastada para hindi, para kahit kaunting gusot, walang gusot ang pinagkukunan nyo ng damit. Ay nako, nakakabingi na talaga. Masakit sa tainga pagka ganito palagi ang naririnig mo. Pagka maingay palagi ang kasama mo, nakakabingi talaga, nakakabingi talaga sa tainga. Bilis-bilisan ko na nga itong aking paglayas para makalayo na talaga. Kasi parang ano eh, parang ang bagal. Hanggang dito na lang mga kaibigan, saka ko na itutuloy ang aking paglayas.